So, what's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel. DioneYT nga pala para sa panibagong episode natin sa Legendary RP Craft. So, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, click yung subscribe button, click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. So, ano pang hinihintay natin? Let's go! So, napapansin ninyo, no, ito yung bahay natin. Ito yung bahay natin, ito yung office natin. So, house tour muna tayo. Yan. Ito ang first. Yan. Motor, bike natin. Tapos dito sa likod yung swimming pool. Ayan, kita nyo naman. Tapos, doon tayo sa loob. Ito, so, may parang ano dyan. Ito, TV, yan. Tapos may mga room din dito. Ito yung room ko, guys. Ito, guys, oh. Yan. Meron din tayo dito ang Serbian Husky. Ito siya. Yan. So, maglilibot muna tayo ngayon. Tara guys, maglilibot muna tayo. Magbabike tayo. Ay, bike, motor to eh.
Kasi hindi ko abutin. Kailangan ko muna mag-CR. Hindi pwede. Baka bigla kang maabutan ng may-ari nitong building. Mapapagalitan kami.
Tapos, tara.
Tsaka wala namang CR dito para sa mga kagaya mo. Kaya doon ka mag-CR sa labas. Sigurado ka? Yung may-ari ba mismo ng building na to ang nagbabawal na mag-CR dito mga kagaya ko? O kayo lang mismo ang may gusto? Gusto man ng may-ari o hindi, wala ka nang pake doon. Umalis ka na! Doon ka sa bangketa mag-CR.
Yan.
Teka nga lang ha. So sinasabi mo na may discrimination dito?
Ito yung flag.
Sa CR ng building na to, tama ba?
Yan.
Sa mga tunay na babae, wala.
Ito, may basketball. Dito, basketball field. Pwede kayo maglaro.
Makakaalis ka na. Kung ayaw mong kaladkarin pa kita,
Ito yung police.
Layas. Okay. Sabi mo yan eh.
Tapos, ano to? Oh, Jollibee. Tara, pasok tayo. Tingnan natin guys kung anong meron dito sa Jollibee. Wala naman siyang ano, okay naman. Di ko alam guys kasi kung may school ba dito, wala. So, dito, ano to? Tara, pasok tayo. Ano ba to? Land Vehicle Office. Uy, office pala to. Ano nakasulat dito? Lane for first time license. Uy! Pwede pala dito magpatour, motor na pa lisensya sa susunod magkano ako dito. To, so yun, balik na tayo. Ay, hindi, maglilibot tayo syempre. Ito dito guys, may SM dito eh. Ito may McDo, MC Donald's. Ito yata yung SM. Ito ngayon, ito ngayon. So ito guys. Ito. SM yata ito eh. Novo. Alam ko may SM dito eh. Uy, talon. Mawawala yung SM. Nasaan na ba yun? May nakita ko dito kanina guys eh. Mercury. Mercury. Na drugs. Ano ba to? Kanina ko pa to nakikita guys eh. Ito, ano kaya meron dyan? Ito yung SM. Ito. Ito yung SM 7-Eleven yata to. Tignan natin kung ano meron sa 7-Eleven. Wait lang. Ito, wala pa. Wala siyang laman. Walang laman yung 7-Eleven dito kasi bago pa lang te. Baka sa susunod meron na. Magagabi na, tara, uwi na tayo. Tulog muna tayo, tulog.
So, ito.
Ang China ay merong mahigit 98,000 dumps.
Tignan natin.
Mas marami pa silang dumps kaysa sa Amerika.
Ito yung bahay ko.
Tila obsessed na yata ang China sa paggawa ng mga dumps.
Ito, din tayo. Parking natin to sa loob.
Ang pinakamalaki sa lahat ay ang Three Gorges Dam. Meron siyang taas na 151 meters at haba na 2,335 meters.
Tulog muna tayo. So, cut muna siguro dito. Baka makita niyo ako natutulog eh.
Mas
So, ito guys, kakatapos na natin matulog.
Sa CCTV footage na ito, madaling araw nitong March 14, makikitang naka-duty ang security volunteer na si Sarah sa guardhouse ng isang subdivision sa Las Piñas City.
So, maglilibot tayo. Back to libot time. Tara. So, ligo muna tayo sa swimming pool ko.
Maya-maya pa, nilapitan siya ng isang lalaki nang walang kung ano-ano.
Ligo muna tayo.
Bigla itong may isinapol sa kanyang mukha.
Tara. Tara guys.
Ang suspect kumaripas ng takbo habang ang gwardiya napatayo at napatalon sa sakit. Sobrang init, sobrang hapdi sa mata. Pakiramdam ko, mabubulag na ako. Sino ang may gawa nito kay Sarah?
Ayan, tara. Ayan, dito tayo. Libot ulit.
Ang mga nangangalaga ng seguridad ng mga residente habang ginagawa ang kanilang tungkulin.
Tara. Ligo ulit. Ay, ligo.
Gaano ba kaligtas?
Libot ulit.
Sabi niya, manda ka, babalik.
So, dito. Ito yung ano, MC Donald. So, teka, ano to? Tara, punta tayo dito. Wow, ganda.
Hindi mo nakita kumakain kami. Ba't nangingi ka ng barya? Ay, hindi.
Ito. Oh. Ano yun? Parang may tunog. Ito ba yun? Wala. Tara, wala natin yun. Ito, ano ba ito? Ang laki. Ito, di ko mabasa yung nasa taas. Lang nga. Ano to? H lang nababasa ko eh. Hi, ano to? Hi, anong hi? Hi lang nababasa ko eh. Or hi ba yun? Lang nga. Titignan ko dito. To MMB.
Ah, hide. Ba't hide pa nga nila? Siguro may tinatago dun. Dito na tayo dun sa eskinita. Kasi bike ko dito eh. Atrix. So, yun. Ito. Ito yung MC Donald's. Natin, ito yung Mercury Drug. Mercury.
Ano, wala akong balak, alauna na.
Kala nyo, naging sa baby. Kala
Ano si A?
Bye.